Ito na guys, volume natin ha. Ito na guys, oh, dumating na yung doorbell. Doorbell na in-order namin sa Shopee. Ito ngayon, i-testing ko kung malakas ba siya. Ito guys, ito yung speaker. Ito yung ano niya, yung switch. Ilagay ko, testing natin. Malakas din guys, oh. Tapos, ito volume natin ha. Yung pinakamalakas niyang volume. Ngayon, marami siyang ringtone, no? Ito. Yung ringtone niya.
Hello, welcome.
Yan. Yan. Dami, oh. Dami, oh. Mga 50 to, guys, na 50 na ringtone siya. Napakadami. Oh. Oh. Ang dami, oh. Ang dami niya, ang dami, dami niyang ringtone. Oh. Oh. Ang dami niya guys, oh. Ang daming ringtone, oh. 50 ringtone. Ang dami. Ito na yon. 50. So ito na yon guys. Ikabit na natin. Ito sa saksakan. Nakalagay sa saksakan. Ito sa labas. Sa gate. Ito ikakabit ko yung bahay na maliit. Lang, oh. Lagay ko sa gate. Halika, samahan niyo ako ikabit.
Huwag mong kalimutan na i-like ang video na ito kung nakatulong sa inyo at mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang mga tips at updates. Kung may mga katanungan kayo o suggestion, mag-iwan lang kayo ng comment sa ibaba. Oh, mura lang guys, mura lang. Sige, sige, isaksak ko to ha. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video. Paalam!